Magandang hapon and Lola.
Magandang hapon din po.
Magandang hapon din po.
Lola, Lola, bakit mo naging apo ito? Dahil sa tatay niya o sa nanay niya?
Doon sa nanay niya po na nasa Kuwait po. Opo.
Okay, yung tatay niya nasaan?
Patay na po, ulila na yan.
Ah, okay. Ang sabi, nirereklamo mo yung ginawa sa apo mo, no? Kay alias Nene.
Opo, sir. Opo, sir.
Sino ang gumawa nito sa kanya?
Yung second cousin ko po ang gumawa sa kanya niya na. Tinatawag daw po siya, nakaduyan daw po ito. Tinatawag niya po, sir, doon sa duyan, nakahawak daw ng kutsilyo. Kung hindi daw susunod sa kanya, ano daw, patayin daw lahat kaming pamilya, sir.
Kung hindi susunod.
Opo, sir.
Kamag-anak niya rin yung lalaki.
Opo, sir. O.
Kaano-ano niya?
Lolo niya na po yun, sir.
Dahil kaano-ano mo yung lalaki?
Second cousin ko po, sir.
Second cousin mo, okay?
Opo, sir.
forty-eight years old. Yung lalaki taga saan?
Tagalan na din po, doon sa amin din po.
Hindi sila sa iisang bahay lang?
Hindi po, makalapit lang po.
Parang lolo uncle niya, no?
Opo.
Lolo uncle niya, magkalapit lang.
Opo, opo, sir.
Okay, ilang beses ginawa yon?
Apat na beses po.
Every time na ginagawa yon, tinututukan siya ng kutsilyo?
Opo daw, sir.
Kailan niyo po nalaman na ginagawa yon?
Nung ano lang, sir, na nalaman kong ginawa niya yun. Kasi nasa Santiago po ako, sir. Wala ako doon.
Mm-mm.
Pumunta po ito. Nung June lang po na nalaman ko sa kanya na ginawa niya yun.
Kailan nun June?
June three po.
June three po na nalaman.
June three?
Opo.
Bakit hindi niya sinusumbong sa'yo?
Hindi po, sir.
Kayo ang magkasama sa bahay.
Hindi po. Yung anak ko po, ang ano, puro video call lang po kami nito.
Okay, sinong kasama ni Nene sa bahay?
Yung anak ko po na isa.
Auntie niya.
Opo.
Yung anak mong yon ilang taon na?
twenty-four po. Po.
Yung lolo uncle niya, ngayon lang ba nangyari yan? Wala, walang similar na kwento na ganyan nung araw?
Wala po. Pero labas-pasok sa kulungan po ito.
Bakit? Anong kaso ng lolo uncle niya?
Yung kaso niya po na last po, two years pa lang yun. Sa baril po yun.
Oo. Hindi ba nagdra-drugs yung kanyang lolo uncle sa pagkaalam mo?
Ang alam ko po, nagda-drugs po yun. May iba-ibang ano daw po, sir, tao na pinupunta sa bahay nila na hindi nila kilala.
Okay. Si lolo uncle may asawa? May pamilya ang sarili?
Meron po, may mga apo na rin po yun.
May mga apo na rin siya.
Opo, opo.
Anong ginawa nyo nung nalaman mong gano'n ang ginagawa sa apo mo?
Pinapunta ko po sa Santiago itong ano, itong apo ko para ipunta ko po rito.
Okay. Okay.
Kasi una po, yung anak ko na kasama niya, idinala po siya dun sa P N P po.
May nangyari bang pangahalay?
Meron po.
So nagkaroon ng sexual contact.
Opo, opo.
Okay. Dinala mo na sa P N P?
Opo.
Anong ginawa sa P N P?
Kakasuhan dan-, daw po yun. Kaso lang po, ang process niya matagal po. Three months daw po mangyayari yun.
Bakit three months?
Ewan ko po, yun, yun ang po ang sinabi sa akin.
Saang P N P kayo nagpunta?
Tumawi sa tumawi ni rin po.
Kinuha na siya ng statement?
Opo.
Anong nangyari doon sa statement na kinuha sa kanya?
Eh, kakasuhan na lang natin, pirmahan nyo na lang sabi po. Pero three months po.
May kopya kayo ng papel?
Sa nasa kanila po, nasa, wala po, wala.
Wala kayong hawak na kopya. Saang pulis kayo nagpunta?
Sa Tumauini po, hindi ko po kilala yun.
Sa, sa police station ng Tumauini.
Opo, opo.
Sinong pulis ang kausap nyo doon?
Yung kausap nung anak ko po, si Jacob daw po.
Kap?
Yes, sir. Uh, magandang hapon po.
Kap, good afternoon. Sir, ah, ah, familiar ka ba dito sa kaso ng ano, kaso nila? Kaso nitong batang ito?
Ah, yan sir, yung kaso nung hawak nung ano, yung kaso nung minor, eh nag-update din ho yung W C P D natin.
Okay. Anong pangalan ng lolo uncle mo na yan?
Ricardo Umakam po yun.
Ricardo Makam.
Umakam po.
Gumakam. Nasaan siya?
Umakam po. Nandun po sa nanay niya. Nandun lang daw po.
Alam niyang kinasuhan niyo na siya sa pulis?
Alam niya na po yun.
Anong reaction niya?
Nagtatago daw po dun sa nanay niya.
Kap, ang, ang problema namin is yung, yung sinabi ni Lola na abutin pa raw ng tatlong buwan bago ma-file yung kaso. Totoo ba yon?
Ang siguro, kasi ang reported incident is uh, nung parang nung twenty lang sir, par twenty-two or twenty. Ang pagkasabi ng W C P D natin is after three months, pag na-file ay kaso, saka mahuhuli. Yun siguro ang sinabi ng ano natin sir, yung W C P D natin.
Ah, sige sir, wag na po nating pag-usapan kung ano yung nangyari nung nakaraan ha. Pag-usapan na lang natin sir kung paano natin mapapabilis ang pag-file ng kaso.
Yes sir.
Total, kumpleto na ata ng salaysay yung bata.
Yes sir.
At meron na rin sila atang nasabit na medical certificate na sinasabing may fresh hymenal transection.
Yes sir, uh, kompleto na lahat ho.
Opo.
Nung pumunta na sila dyan sa inyo, kinausap ko pa sila, gawa nung nabanggit sa akin ng W C P D ko, napapunta sila sa inyo dyan, eh kinausap ko pa sila na uh, pipirmahan na lang tong dokumento para mai-file na yung kaso natin.
Opo. Wala pa ba kayong pinipirmahan dokumento ron, Lola?
Wala pa po.
O sige Kap, kung let's say pababalikin ko sila dyan at pirmahan ko ano man dapat pirmahan, kailan mafa-file yung kaso?
Ay, ura-urada sir, kasi yung pirma na lang yung kulang para maisampa na natin.
Sige sir. Sir, saan ba ifa-file yan? Sa Provincial Prosecutor's Office ng Isabela?
Yes sir, eh, minor yung ano natin sigurado sa R T C, sa provincial, dito sa ano, sa Cabagan Isabela sa R T C.
Ah, okay. So, since probinsya yan, direct filing na yan, hindi na tayo dadaan ng Fiscal's Office?
Oh yes sir, eh dadaan pa rin sa fiscal, sila rin magsasampa ron sa ano natin, sa R T C natin.
Dadaan pa tayo ng fiscal for preliminary investigation.
Yes sir.
Ang ginagawa kasi namin, Kap, para may monitoring din kami, at saka in a way, I could say, Kap, ma'am, magpa-private prosecutor po kami sa kaso, ah, kaming tatayong abogado nyo kahit na malayo kami, monitoring din kami kahit papano.
Yes sir.
Kap, ah, pwede mo ba kaming mabigyan ng complete set ng ifa-file ninyo, mabigyan nyo yung complainant para mapadala sa amin kagad?
Yung Dokumento, sir?
Opo, yung ifa, kung ano man yung ifa-file yung complaint o papeles.
Sige, sir, ah, tawagan ko yung W C P D natin. Ah, magbigay kayo ng ano, kung paano namin, <clears throat> namin sa inyo isesend.
Hindi sir, ah, ibigay mo na lang sir sa complainant yung isang set. Bahala na yung complainant makipag-coordinate sa amin at they will be accompanied by our
Yes, sir. Sige, uh, ma, ano, sir. Ah, masusunod po uh, pagkatapos ng filing, sir.
and they will be also accompanied by our reporter para po ma-monitor natin yung kaso.
Yes, sir. Yes, sir. Sige, eh, masusunod po, sir.
Okay yun, sir.
Masusunod.
Oh, sige po, oh, ma'am, Lola, nadinig mo?
Opo, sir.
Okay, pagdating mo ron sa studio, kunin mo yung number ko ha para makareport ka sa akin kaagad kung anong mangyayari ha.
Opo, sir. Sir, paano po yung ano nila sa amin na binabantaan kaming patayin kami lahat?
Sige. Sinong nagbabanta sa inyo?
Yun po, yung suspect po.
Si Ricardo.
Si Ricardo.
Si Ricardo po, opo.
Kap, paano ba itong maganda nating gawin? Meron din, meron silang threat coming from dun sa suspect. Ano po ang pwede nating ma-provide sa kanila?
Ah, naipaliwanag ko na rin po yan, sir, na huwag kayong matakot, na yun nga ang allegation nila na hindi na raw sila tumira doon sa lugar na yon dahil natatakot daw sila doon sa alleged suspect natin.
Hindi na po.
Ah, sige. Ma'am, i-coordinate mo na lang kung paano yung...
Ang sabi ko, eh sir, ganito po, ang sabi ko sa kanila, pag uh, nagwawala o tatakutin kayo ron, mag-report lang kayo sa amin, tatawag kayo sa amin, at ura-urada, magre-responde kami.
Sige po, Kap. Ah. Ah.
Panibagong kaso na naman laban sa kanya yon ginagawa niya, sabi ko.
Kap, ah, may pakiusap sana ako, Kap. Siguro pag uwi nila dyan, pwede mong ikutan yung lugar nung suspect at ah, ipaalam din lang na yung presence ninyo dun sa area to protect itong complainant natin.
Yes, sir, masusunod po. Ang gagawin natin na, ako, na bibigyan natin ng uh, suporta na kung sila'y natatakot doon, ipaparamdam natin yung presensya natin doon sa lugar.
Maparamdam lang sa inyo, Kap, ha? Ah. Kap, okay lang ba if I will also, I'm sure nasa amin na yung iyong, iyong cellphone number. Pwede rin kung ba, okay lang ba, Kap, na kunin ko rin yung cellphone number mo para ako mismo ang makausap mo kung may kailangan man akong tanungin o hingin na request sa'yo.
Yes, sir. Ito po yung number natin kung ano po yung uh, pwede nyong itanong po sa atin.
Sige, Kap, paki...
Ito yung personal natin number.
Ah, Kap, ah, itetext, ah, paki ano lang, Kap, ah, paki-save mo dyan, ah, itetext kita, Attorney Freddy Villamor, paki-save mo dyan sa iyong cellphone para magkatawagan tayo, Kap, ah, at kawawa naman itong bata.
Yes, sir. Dati na po may... Oo, yes, sir.
At saka of course, ang foremost concern namin sa kanya is yung safety rin nila dahil may threat nga daw itong, itong respondent.
Yes, sir.
At itong respondent ata ay dati nang na, nakulong, no? Ah, nakalabas ka.
Yes, sir. Yes, sir.
So meron pong record ito. Ricardo Umakam, kung nakikinig ka man ngayon, kung ano, ano man yung binabalak mo, ha? Nadinig mo na yung sinabi ni Kapitan, ni Captain Redentor Kagurangan, ha? Babantayan niyo itong mga complainant namin. Kaya wag mo nang ituloy kung ano man yung binabalak mo, ha?
Saan ho kayo tumitira dito?
Sa ano po, dito sa Bacoor, Cavite po. Kaibigan lang po ng anak ko yun.
Ah, Bacoor, Cavite pa.
Opo.
E paano yung pamasahe niyo pagpunta rito?
Inuutang lang po <laughs> namin, sir, yun.
O ito po, may natanggap akong, iabot mo. May natanggap po akong talent fee kanina para kay Nene ha. Ay bigyan niyo para may pamasahe rin kayo.
Thank you.
Nangungutang pa pala kayo.
Opo, sir.
O, pero,
Pero, pero pa, bibigyan naman din po natin. Ito siguro, dagdag nyo na.
sige. Hindi, personal ko na lang yan.
Pero, yes.
Okay?
Eh,
Sa
Pero binibig.
maraming salamat po.
bukod pa yan sa ibibigay ni Shari.
Maraming salamat po, sir.
Ah, na R T I A, attorney. <laughs> Opo, pero, opo, ah, yun nga po, ma'am.
O sige ma'am. Kap, Kap, ah,
Pa-coordinate na lang po.
Yes, sir.
si ma'am po, si Lola, diretsong pumunta kayo kagad kay Kap ha.
Yes, sir.
Opo, sir.
Para ma-file yung kaso.
Opo, sir. Opo.
Tapos awagan na, kunin mo yung number ko doon, report mo sa akin, kunin mo yung records. Ha?
Opo, sir. Opo, sir.
Ipadala mo sa amin, kami na magbabayad dito para mabilis tayo makagalaw.
Opo.
Ricardo Umaka, ma, kung ano man binabala kong masama, huwag mo na ituloy. Dahil ina-assure ko sa iyo hindi mo magagawa kung ano man yung balak mong gawin na pananakot dito sa lolang ito, ha?
At, ah, ma'am, from time to time kami po ay magmamonitor, ma'am, kay Captain din po para paikutan po yung lugar po ninyo ng mga kapulisan. Okay, ma'am?
Okay?
Opo, sir.
Sige po.
O, sige.
Salamat po. Magandang hapon po. And uh, Nene, kausapin kita doon, ha?
Mm-mm.
Opo.
Thank you. Bye-bye.
O nene, huwag ka mag-alala, huwag ka matakot.
Opo, sir. Thank
Sabihin mo yung totoong nangyari sa'yo, ha?
Opo.
O, sige.
Opo, sir. Thank you po.
Sige, Lola. Mm-mm.
Thank you po.
Kawawa.
Okay na po.
Salamat. Opo, opo.
Mm-mm.
Maraming salamat po, sir.
Another case, o sa mga netizens natin, although thirteen years old yung nangyari yan, tandaan po natin ay statutory rape na yan kasi na-increase na po sa sixteen years old ang uh, age of sexual consent. No po.
Mm-hmm.
Yung pong mga magulang dyan na may mga anak na binatilyong eighteen, nineteen, seventeen years old, na may mga girlfriend na less than sixteen, ano po, wala pong statutory rape pagka yung difference ng age nila ay hindi lumalagpas ng tatlong taon. Pero kung let's say ang anak mo o ang anak mong binatilyo is nineteen, ang girlfriend niya is fifteen, pag magkakaroon ho sila ng pagtatalik, ano po, <laughs> dapat malaman yung statutory rape yon dahil more than three years old yung diferensya nila sa edad. So tingnan nyo po ha, sa mga magulang na may anak na mga binatilyong eighteen, seventeen, sixteen, nineteen, baka may mga girlfriend silang less than sixteen. Make sure na yung diferensya nila sa edad ay hindi lalagpas ng tatlong taon. Mm.
Kasi medyo madaming confused dyan na, uh, attorney, yung statutory rape.
Yes, oo. Kasi kunyari ako, iba pa yung rape.
Iba-iba yung rape, di ba? Yung rape case, uh, attorney.
Okay. Kasi uh, pag statutory rape po kasi, kahit na may consent, rape po yun. Pero sa bagong batas, pagka yung difference ng edad ng mag-boyfriend ay hindi lalagpas ng tatlong taon at consensual yung rape, wala pong statutory rape. Example, kung anak ko ay seventeen years old, ang girlfriend niya ay fifteen.
Mm-hmm.
So two years lang ang difference nila. So kung nagtatalik man sila, hindi po natin ma- maialis na yun, nagtatalik yung mga bata kahit na ganyang edad. Hindi po natin maialis na ma- maaring nagtatalik sila o nagkakaroon sila ng sexual contact. Wala pong rape yun, wala pong, hindi po pwedeng statutory rape yon dahil ang difference sila sa edad ay, ay less than three years. Pero kung ang, lala, ang anak mo ay nineteen, Yung lalaki, binatilyo, pero yung babae ay fifteen, kahit consensual pa yung rape, baka makasuhan po yung anak nyong binatilyo ng statutory rape. Ano po? Kaya pakibantay-bantay nyo po yan, yung ganyang kwan. Yan po ang pagbabago ng batas natin pagdating sa statutory rape na kailangan malaman ng ating mga magulang.
Ayun. And uh, yung mga netizens natin, nag-worry sila baka daw po ah, saktan. Eh, yan po ay kino-coordinate naman na po namin sa Chief of Police. Kaya nga po kami po ay rumirekta na po sa tanggapan po ni Deputy Chief of Police ng uh, Tumauini Isabela na si Police Captain Redentor Kagurangan. Maraming maraming salamat po. And syempre, papaasistihan po natin yan.